Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-alalay ng O V P Southern Mindanao Satellite Office sa mga Pilipinong nais maging produktibo at magkaroon ng sariling negosyo sa pamamagitan ng Magnegosyo Ta 'Day program. Ilan na kaya ang kabuang bilang ng M T D beneficiaries sa Southern Mindanao? Alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Patuloy ang pagtulong ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa mga Pilipinong nais maging produktibo at magsimula ng sariling negosyo. Sa datos mula sa O V P Southern Mindanao Satellite Office, umabot sa tatlumpu't isa na mga individual at isang grupo ang naging benepisyaryo ng Magnegosyo Ta 'Day program sa unang limang buwan pa lamang ngayong taon. Kabilang narito ang siomai vendor na si Tatay Policarpo at kakanin vendor na si Nanay Consuelo na pawang taga Mindanao. Nagpaabot naman sila ng mensahe para sa O V P at kay Inday Sara Duterte.
Ako pasalamat jud ko, ma'am, nga matabangan ko ninyo. Unya hoping, ma'am, na daghan pang mga ahensya pod motabang ah, para sa akong gamay nga knowledge madungagan.
Daghan kaayong salamat, ma'am, sa imong gihatag nga higayon nga matagaan ko iniyang fifteen thousand nga uh, abi, abi dugang sa akong pangnegosyo. Hinaot unta nga sa daghan pa, daghan pa gusto makaapil.
Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.